Bal! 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 Uy! Ay, mama. Ha? Ay! Ay! Ha?
Pre!
Pre!
Pare! Pare!
Ay, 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 ay.
Pare! Pare! Pare!
Pare!
Pare!
Balita ko mabaligya ka na ng baboy, pre.
Wala. Gamay pa man, pasi pa man eh.
Ay, si Marcel.
Jig!
Pre!
Eh! Balita ko, baligya mo baboy mo. Pre!
Ha?
Balita ko, baligya mo baboy mo.
Alay naman sa pre.
<laughs> Ajig! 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 Jig! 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 Hey guys, ito po yung baboy namin na ano po, litsunin na po. 35 days ago. Sobra pa lang po 1 month ago mga edad nito. Pero makita nyo talaga mga kaidol, ang lawas niya. Ang ganda ng katawan. Litsunin na talaga ito. Mga almost 20 kilos each mga kaidol. Ito yung farm natin na pig or livestock supply. Yung nakahigang iba. So ang ganda pag yung pakain natin ay puro feeds mga kaidol. Yung ginagamit namin mga kaidol is good quality or magandang klase, mga klaseng mga pagkain para tayo ay hindi malulugi o kahit mahal pero maayo ang resulta o good ang pagtubo ng ating mga kababuyan. Tingnan nyo po ito ang aming ginagamit na tubong o panglawg or Ating pakain ng baboy is grower ultra pack ngayon. Kasi medyo litsunin na sila, grower na talaga. Pag una pa is daan muna kayo sa pre-starter at sa sunod second step is starter. Third step is grower. Kung malalaki na talaga, pag katayin nyo is pupunta naman kayo sa finisher mga kaidol. So ganyan lang talaga ang paraan para tayo ay alamin ang ating mga pakain ng ating baboy. So pag alam nyo na is pwede na tayo mag-alaga ng baboy o may kamahalan lang po ang mga ating bahog ng ating baboy. Pero okay lang yun mga kaidol. Kailangan tayo mamuhunan para tayo ay mayroong trabaho. So ito po ang aking baboy. Almost 35 days ago pa. Pero makita nyo talaga litsunin na. Next week nga ibibinta ko na to or i-deliver na sa mga ating bintahan. Kasi para tayo makahabol sa magandang presyo, kasi litsunin kayo, maganda po mga presyo nito. So mga idol, ito po yung ating pig business. So mga idol, tignan niyo po Ultra Pack number 1. Ang ating tubong Ultra Pack grower. Yun. Ang mga ating alagang baboy, makita nyo talaga. Saka lagi kayo pong magpupurga every 15 days ago. Ang baboy ko nga kahit wala itong inject pero maganda kasi naalagaan sa pagpurga mga kaidol. Yun, naghiga na sila, sumpawa na yung mga kaidol. Maliit lang itong aking kulungan pero 9 na piraso dito nakasya. Dahil maganda talaga kapag marami kasi nag-agawan sa mga pagkain nila. Yun, natutulog na. Kakain lang nito pero natutulog na. So buhusan natin tubig. At lagi natin paliguan din sila para yung init ng katawan nila ay hindi manatili. Oh, susuka na sa busog mga kaidol. Nagsusuka na sa kabusog. Sustuwad. Hoy, ano ka ba? Hoy, nagsuka ka. Siguro sobrang busog mo, no? Oo, oo.
Ma-heat stroke ka. Naman sana. Okay. Uy, halit jig. Jig, halit da. Alis dyan, alis, alis. Yun ang baboy natin, umiingay. Oy. Suka sila sa sobrang busog mga ka-idol kasi pinatakasa ko ito pagpakain para mabilis ang paglaki nila. Tingnan niyo po. Ang ganda ng mga katawan, buyag mga ka-idol. So hindi tayo lulugi sa ating pinapakain sa kanila kasi ang bilis na lumaki. Yun, yun. Yun. Yun po. So thank you very much sa mga nanood dyan o meron ba kayong aral na nakukuha sa ating videos. Yan. Isang buwan pa to ulit yun mga idol. 10 piraso. So hindi tayo lulugi nito. Okay, bye bye. Thank you.